This is me, Lance Wyski.
What's good, mga kugang? It's your boy Lance Wyski back in it again with another video. Yeah, mga kugang, dito ako ngayon sa gas station kasi pagas tayo, man. Tapos stop over muna ako dito, mga kugang, kasi nga gawa nga nung biglaang nag-text yung aking katrabaho doon sa kabilang branch, sa other company ko, no, na katrabaho ko na nag-aya na mag-basketball. Shoutout ko na lang si Vincent, no, na hindi ko na tawagan kasi gawa nga nung biglaan na lang. So ako muna yung di ko man siya sabay ngayon, yung barkada natin, yung katrabaho natin si Vincent, di mo na makasama. Solo flight muna ako ngayon dito sa ating van. At may pila pa kasi guys, maya maya lalabas ako ngayon. At ewan ko kung may Tim Hortons dito sa loob na to. Tanungin natin kung pasok tayo sa loob guys. Kasi hindi alam kung may Tim Hortons ba dito. Guys, oh, malamig na rin, oh. Pagas tayo yan. Lamig! Tingnan natin kung may Tim Hortons na dito. Meron palang Tim Hortons guys. Sorry. Okay, thank you sir. Guys, pasok tayo guys. Oh, kape naman sila dito. Ay, wala ka guys. Akala ko may store talaga sila dito. Kape lang pala. Oh, kita nyo naman yan. Wala sila yung tinapay na gusto ko. May sandwich dyan, oh, pero hindi ko trip yung mga ganyan. Ayaw ko. Okay. Sorry. Can I get the number 2 please? I want 1591. Optimum? Work? Okay. Do you know if there is a nearby Tim Hortons drive-thru in here?
It's closed.
Oh, close it? Oh, okay. Alright, thank you. Have a good day. Bye-bye. Ay, mga kugang. Wala silang tinapay dito na ano, yung croissant ba? Yung tag 5 ba? Wala silang croissant. So, papagas na lang tayo dito. Mga kugang, oh. Wala silang sariling gas boy dito, no? Walang nag-ano dito ng gas. So, tayo lang. Self-service, right, guys.
Ako muna gasolina boy ngayon. Tapos ano tayo, 91 para maganda-ganda ang kain ng gasolina. 50 lang. Yung minimum budget natin mga kugang. Oh, yeah. Oh. Ano yan siya guys, okay? Ano muna tayo ngayon? Ako muna yung gasolina boy dito. Okay mga kugang, no? Medyo talagang malamig na. Pasok muna sa loob kasi malamig. Ayoko magka ano. Alam mo yun, magkatrangkaso, magkaubo, magkasipon. <laughs> Kailangan din natin minsan-minsan ba na ano, alam yung tipong ano, trabaho ng trabaho. Kailangan din minsan-minsan magpapapawis din kahit magawa man lang na ano, every weekend, di ba? Guys, oh. And may naglalaro na ano. Ano ba tawag dito? Skating? Hockey? Yan oh. Pakalupit guys. Damn. Ano? Mga bata, man. Oh, ayos. Yes, sir. Ito na tayo sa loob, guys. Oh. Ayan si Bossing. Ano? Damn. Ano? Bossing. <laughs>
Lucas so good. Lucas Okay na!
Kalimutan ko na.
Mga pagtira sa akin.
Naglalaro pa ba si, ano, si Jeff regular?
Oo, kakampi ko eh.
Ha?
Kakampi ko.
I mean, yung mga ganito, yung bull run? Hindi na.
Oo, tanga, pagkatas nga dito, pwede rin din pang downtown yun. Sa ball run niya eh.
May liga kayo? Liga?
Hindi, ball run niya.
Ay, bull run?
Binayaran niya yun. Kaya wala kami pagkain.
Ano yung kada linggo?
Oo.
It's good mga kugang. Talaga namang bumuhos na talaga yung snow dito, no? Pakunti-kunti pero malamig na din mga kugang, no? So ngayon, kakatapos na natin magpapawis mga kugang. Dito ako ngayon sa bilihan ng mga pagkain. Food trip tayo mga kugang. Bibili siguro tayo ng ano. <laughs> Ba masarap kainin ngayon? Or bili tayo ng jerk chicken guys. Pasok tayo dito sa ano. May grocery mall dito eh. Let's go man. Samahan niyo ako. Let's go. Ay mga kugang. Sinipon ako sa pagbabasketball mga kugang, no? Ayun na nga. Bibili tayo dito sa ano, Living Well Caribbean Takeout. Ayan mga kugang, oh. Bili tayo dyan. Bintahan nila dito. Masarap dito guys. Meron silang 2-piece chicken. Ano? Mga jerk chicken ba? Subukan natin to guys kasi first time ko ulit makabalik dito makabibili ng ano ba, jerk chicken, no. So try natin ulit guys. Mga siguro 2 buwan na rin siguro di ako nakabili dito. Ngayon lang ako ulit makabalik dito guys. Subukan natin ng ano to, jerk chicken, no. Let's go. Hello. Can I have a 30 for $30 jerk chicken please? Is possible? Okay, guys, fresh pa yung ano nila. Alang ko yung manok ko. Ano? Oh shit. Let's go. Food trip sa bahay. Let's go, gang gang. Sakit ng likod ko guys. Alam mo yung feeling na ano? Papawis mo ano? Bang! 3 points! Mga dalawang balikan ko lang, wala na. Hinihingal na ako guys. So medyo ikis, ikis. Hindi na kasi ako nagja-jogging guys. Pag nagja-jogging na ako, siguro babalik na yung kondisyon ng ano ba? Alam mo yung enerhiya ko, babalik yung kondisyon. So, yeah.
Ay mga kugang, habang nag-aantay tayo sa ano, sa jerk chicken natin mga kugang, dito kayo sa loob ng ano, grocery store. Plano ko mag-spaghetti sa bahay, pero tignan muna natin yung mga presyo. Mag-roving muna ako dito guys, kung magkano yung mga presyo dito, kung overpriced, pagalitan ko sila. Okay, ito, pasta, ano ba to? Filipino style ba to? Sweet spaghetti sauce. 499. So, 499 times 40 pesos. So, yan ang equivalent guys, so sa pesos, okay? So, kung tama lang ba yung presyohan, kasi siyempre guys, galing pa to Pinas, ini-export pa yun dito, no? Mga pasta, ano ba yun? May pasta tayo dito guys, so may masarap dito, ben. Kasi kung meron tayong chicken, dapat may spaghetti din tayo para mukhang Jollibee na ba? Di ba mga kugang? So, ikot muna tayo, dun muna tayo sa mga chichirya kasi medyo na-miss ko na rin yung mga Piattos. Alam mo yun, mga Pinoy na chichirya dito. May ano dito, ano ba yung sugo? O yun, sugo. Ay mga gang, ito yung sugo nila. Manghang ba to? Peanut happy. May happy din dito mga gang, oh. Magkano? 199. So $2 na yan mga gang. So $2 nasa 80. 80 pesos ang isa pala nito. Talagang swabe din pala yung presyo nito ah. Okay lang kasi kinakarga pa naman din to sa ano mga gang eh, sa barko. <laughs> Kaya siguro hindi na siguro lugi. <clears throat> Kuha tayo ng ano guys, tatlo. Para habang nag-edit ako mamaya, may food trip ba? No. Okay? So, mga biscuit, ano bang maganda nito? Asan na yung mga chichirya dito? Ayun, ayun, dried mango. Dried mango from Cebu. Oy, mga taga Cebu dyan, sa Pilipinas, dyan sa Cebu, no? Stay strong at mag-ingat kayo lagi dyan kasi balita ko talagang malakas daw talaga yung bagyo dyan, no? So, ayun, shoutout sa inyo. Mag-ingat kayo lagi at stay safe. Hanap tayo. Saan na yung paborito kong ano? Yon. Lace, may ano, saan na yung mga Piattos dito? Ano yung mga, oy, boy bawang. Meron din sila dito mga oh. Yun, oh. Boy bawang, ikuha tayo ng isa. Kuha tayo ng isa niyan. Isa nito, tapos ano pa ba? Mr. Chip. Mr. Chip mga kugang, oh. Meron sila nasa $2 din. So itong Piattos. Ito yung paborito ko guys. Cheese. Kuha tayo isa nito. So, kuha na tayo nito mga kugang, apple juice ba? Suwabe na to mamaya. Food trip, tapos may apple juice, chichirya. Ah, let's go, suwabe. <laughs> Let's go. Yun guys, what's good everybody? Dito na tayo sa aking kuweba. Let's go! Food trip man. Unboxing muna tayo ng ating pagkain. The moment of truth. Yeah. Ayan guys, oh. Suwabe oh.
Parang ano lang, parang Ildicons lang sa Cagayan de Oro. Alam mo yung ano, Chooks to Go ba yun? Tawag nun? Chooks to Go. Ano? Ilabas ang sabaw! Yan o. Ang pansit lab. Sarap nito guys. Yummy, yummy! Ano yun? Kain tayo, men. You know? I need to go. Hindi, ano lang. Saktuhan lang na vlog. Papainggit ko lang yung mga viewers ko. You know? Pakita ko lang sa kanila yung ano. After lang papawis, food trip tayo. You know? Ay guys, oh. Luto ng mama ko lang yun. Kain na tayo. Okay? Tara na, sabayan mo na ako dito. Dito ka sa kabila. Unang kagat. Ah. Grabe ba? Ayun guys, Jamaican na jerk chicken, no? Tama ba? Tama ba yung lab? Jamaican? Oh, yeah. Yaman! Sabi, sabi. Pansit. Solid. Alam mo yun?
Bagong huli yan.
Yeah, bagong huli.
Nanalo ka sa sabong.
Yeah. Ano?
May Tim Hortons ka, hindi mo ko dinala ng Tim Hortons ka.
Sa'yo na yan. Gusto mo. Ayan guys, oh. Suwabe ang manok. Suwabe yan. Ano ito yung mga na-marinated na ano ba? Chicken.